Hello sa inyo dyan! Naku, may pasabog kami ng mga chikiting para kay Super Ate Imee. Oh, hindi kami magpo-food tasting ha. Ang akala niya may gagawin na naman kaming activity, pero ang totoo, gugulatin namin siya dahil birthday niya! Naku, hindi niya alam to ha, secret lang. At saka alam niyo naman ang ating Super Ate, laging napaka-busy, laging nasa labas, tumutulong para sa ating mga kababayan. Everyday yan, naku, lagi kami magkasama niyan. Kaya ngayon, pagkakataon naman natin para gawing special ang araw na to para kay Super Ate. Oh, wait natin siya ha!
Tara na, tara na.
Happy birthday to you!
Ay! Oh my God! Oh
Happy birthday to you!
my God! Totoo ba yan? Eh, nandito kayo lahat.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Ay, naku, nandito sila lahat. Nakakaloka, nandito pala kayo lahat.
One more time! Happy birthday to you!
Oh my goodness! Wow!
Happy birthday to you!
Ah, hindi kayo prepared, ah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Wow! Wow! Wow, grabe! Teka, ay!
Yay! Okay, magbublow na si Super Ate. Naku na.
Ay, naku, naku, naku.
Make a wish!
Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Mag-make a wish tayong lahat. One, two, three.
Yay!
Wow, grabe.
Ayan!
Talagang pinaghandaan.
Yes! At ang mga katulong ko dito, mga chikiting.
Nagugulat yata ako. Oh, yan. Ang galing, hindi kayo nagsabi, ha.
<laughs>
Kanina nandyan tayo magkasama, hindi kayo nagsasabi.
Oh, di ba? Akala, akala ng mga viewers natin may food tasting na naman tayong dalawa, pero wala.
Winner! O kaya nga, food vlog na naman, walang kamatayang kainan.
<laughs> Alright, kainan na tayo, kainan na.
Ano ba ito?
Oh. Kain na.
Ayan, ang mga bagetching.
May mga question ba kayo kay Super Ate?
Ayan.
Sino gusto may mag-question?
Oo, ayan yung mga yan, makukulit yan. Ever my question. Oh, no, sumasayaw na. Oh, party, party, party.
Oh, may question ka? Oh, anong question mo kay Super Ate?
Super Ate Imee, ano po yung paborito niyo pong handa sa birthday niyo nung bata po kayo?
Ako, hanggang ngayon, talaga naman, ang pinaka-favorite ko, iyan. Mahilig ako sa matamis. Ayan, lahat ng kakanin.
Cake!
Go!
Oh, ayan.
Ayan, saka yan. Siyempre, type ko yan.
Oh, alam mo na yung favorite niya.
Matatamis. Alam mo na, sweet tooth ever. Ikaw, candy.
Spring roll sa akin.
<laughs>
Ala, mabubungi.
Nye! Ako na naman yun.
Ala, kaya problematic ang ngipin.
<laughs>
Ay! Bubusina, na-hurt, na-hurt.
Dahil birthday mo, okay lang yan. <laughs>
Super Ate Imee, nung bata po po kayo, ano po ang natatandaan niyo ginagawa niyo po kung birthday ninyo?
Ay, sabihin ko na totoo, hindi ko akalain na may handa kayo kasi tuwing birthday ko noon, panahon ng eleksyon, ngaraglat ng tao, nakakalimutan yung <laughs> birthday ko.
Ah, busy! <laughs>
Yung birthday ko, eksakto lagi eleksyon, kaya bisibisihan. Yung mami ko, hihila na lang kung anong namesa nasa kusina, mag-order ng instant cake sa tabi-tabi. Minsan, yung ensaymadang tira, yun ang lalagyan ng kandila para lang may cake.
Mairaos lang.
Oo, makaraos lang.
<laughs>
Kasi lahat sila ngarag-ngarag galing Ilocos, sa layo-layo ng biyahe.
Kaya ngayon, extra happy ako naalala ang birthday.
Yes!
Super Ate Imee, nung bata po kayo, ano po yung favorite gift niyo po natanggap sa tatay po?
Ay, ito.
Sa nanay din po?
Ay, marami akong social na gift galing sa mommy at daddy ko. Pati galing kina Bongbong, kina Irene. Lahat marami akong regalo. Pero ang talagang hindi ko makalimutan na unang-unang gift na talaga naaalala ko, yung blackboard.
Blackboard?
Oo, gustong-gusto ko yung blackboard. Binigay ng ama ko. I think three years old ako, four years old. Happy-happy ako doon. Tapos, eh, ang laki ng blackboard. Parang pan-teacher talaga. Gustong-gusto ko mag-drawing. Tapos, ang taas, aakyat pa ako sa silya para makapag-drawing.
Ma- um.
Pero love ko yung blackboard na yon. <laughs>
Pero feeling ko, Super Ate, may kinalaman yung blackboard sa buhay mo ngayon.
Ano?
Panlagay mo ng mga schedule sa sobrang busy mo.
Kaya nga, exage na nakakapatong-patong, kakahiyang.
Super Ate Imee, nung bata po kayo, ano po yung hindi niyo makakalimutang birthday?
Hindi ko makakalimutang birthday, ang birthday na halos nakalimutan na talaga. Yun yung birthday ko noong nineteen sixty-five. Naku, hindi pa kayo buhay noon.
Ay, naku.
Wala pa, hindi, miski si Giuliani denied to death.
Mm-mm. Oo, hindi pa.
nineteen sixty-five, pagkat ang nangyari noon, nanalo yung tatay ko ng presidente.
Mm.
Yun. At lahat sila antok-antok. Ang birthday noon, ang think yung election, November eleven ba yun? Tapos, bukas makalawa, akong birthday, aking birthday na. Nako, hindi pa sila natutulog ng thirty-six hours.
Pagod. Birthday, pagod.
Oo, nakalimutan na last minute. Ay, ay, birthday pala!
Ah.
Ganon. Pero hindi na ako nagtatampo noon, alam ko na. Ganon na talaga.
Double celebration.
Pero, pero nag-level up na ako kasi ang election ngayon, Mayo na.
Oo nga.
O, di ba? O kaya sa barangay, October. O, nalayo na sa aking birthday totoo.
Medyo <laughs> may pahinga.
May pahinga na.
<laughs>
At last, may sarili akong birthday. Yay! O, di ba?
Eto naman, uh, Super Ate, ano naman ang wish mo para syempre sa sarili mo? Ay, ayan na.
Naagawan mo ng papel, Juliana.
Ano pong ni-wish niya po ngayon?
Ay, ang ganito? Ay, nako. Ang wish ko ay lahat ng Pilipino, lahat ng pamilya natin, may ganitong kadaming pagkain.
Nako, sana nga.
Nako, sana nga magmura ang bigas, go!
Mm-mm.
At ganyang kadami, ayan, may cake, may barbecue, ayan, lahat ng klase.
Correct. Ang mga handaan.
Ayan, may sibuyas ang bistek, dapat ganyan.
<laughs> Oo, kompleto recados.
Ayan, kompleto rekado with matching uh, spaghetti for everybody.
Oo. Spaghetti.
Ayun.
Yes, ayan.
Kayo talaga.
Oh, ay, kayang-kaya ko yan, Sen.
Makakagat mo ba yan, Juliana? Kaya mo ba yung fried chicken?
Basta crunchy, pasa ko dyan. <laughs>
Ah!
Pero syempre ako din, meron akong wish sa'yo, Super Ate.
<laughs> Ay!
Syempre ako, gusto ko lagi kang malakas, lagi kang masaya, At sa araw-araw nating pag-iikot-ikot, kailangan lagi kang punong-puno ng energy, which is hindi naman talaga nababawasan.
Ano yun? Yay!
Kaya sana magtuloy-tuloy pa.
Yay! Salamat, Juliana!
Yay!
At dapat laging pinaligiran ng bata para manatiling bata.
Bata, yeah! Correct! Bagets forever!
Yes, yes, yes. Ala, kain na.
<laughs> Okay, hindi ka lang. Oh.
Matagal ko na hindi nakakain tong mga to. Talaga naman, let's go. Wow, spaghetti talaga inupakan. Go. Ayaw mo ng sausage? Hotdog. Ayaw, spaghetti lang talaga.
Oh, ayan.
Ayaw ng barbecue? Go. Ayan, itong mga na, oh, babait ninyo ha.
Oh, anong gusto nyo?
Naghihintay ha, nasa likod oh.
Anong gusto nyo po?
Okay, kagad. Teka muna, may kutsilyo yan.
Eto.
Hanapin muna natin.
Hmm.
Ikakat muna natin yan. Kayo talaga.
Ayan.
Ikaw ha, inupakan, cake kagad ha. Pareho tayo ha, puros matamis.
<laughs> Manok.
Ayan, magiging Juliana tayo nito, mawawalan tayo ng ngipin.
Oo. <laughs>
Mahilig po ako sa mga matamis.
Isa ka? Isa ka rin? Ay, nako, pareho pala tayo. Bira.
Naku, ang saya naman ganito.
Go, halika, halika, halika.
Children's party.
Children's party ang, ang arrive. Teka, let's go.
Ayan na ang cake. Naku, strawberry cake.
Cake, cake, cake. Strawberry kung strawberry. Ang ganda naman, pula at pink, kakaaliw.
Oo nga.
Hep. Okay, okay. La- i- lagay mo dito yung net.
Oh, ayan. Kuha na kayo ng cake.
Ay, halika, dali, ilapit mo plato mo.
Ayan. Lapit mo pa.
Go, go, go. Ah, sige, lapit mo pa. Dikit mo. Baka mahulog sa bistek. Go! We did it!
Okay. Ayan.
Ayan, holiday day.
Yay!
Talaga naman. Eto mga to, baka pumayat ka. Halika na, kain pa.
<laughs> Diet.
Dagdag. Ayan.
O, sabay-sabay tayo. Batiin natin si Super Ate. Happy birthday, Super Ate.
Gutom!
In three, oh, <laughs> in three, two, one.
Yung isang gutom mo, tiga mo.
Happy birthday, Super Ate!
Thank you!
Yay!
Salamat!